Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So mga bossing, mga idol, for today's video po mga bossing, sa selection ulit tayo ng 4 heads broodstag quality para po sa ating paraffle para sa linggong ito mga bossing. So ang selection natin mga bossing, straight comb lahat yung ipaparaffle natin ng 3/4 sweater, 1/4 boss idol. So ayun, meron akong 4 heads doon na selection kahapon. Doon ko na nilagay sa dulo para isa na lang pag-video natin mga bossing. At pupuntahan natin doon para ipakita sa inyo kung gaano ka-quality yung ating mga selection at sa ating paraffle po mga bossing. So ito na po mga bossing, mga idol, yung ating broodstag quality na paraffle natin mga bossing. So, ito po siya, isang straight comb po mga bossing. Ayan po. Ang bloodline nito mga boss idol, 3/4 sweater, 1/4 Boston po. So ito po yung itsura ng ating straight comb. So baka magtataka kayo mga bossing, bakit straight comb yung ating 3/4 sweater, 1/4 Boston. Gawa po ng ginamit natin dito na sweater ay isang straight comb mga bossing, mga idol. Nabubulol pa tuloy. So ayan po yung ating 3/4 sweater, 1/4 Boston. So ikakatad natin ito mga bossing at tulad ng ating ginagawa palagi ay isa-isahin natin ito at papakita natin sa inyo yung mga wing band number ng ating mga manok na pinaparaffle po mga bossing. So ito po mga bossing. So sa likod niyan, merong map. Ayan. Sa mga naghahanap ng map, pasensya na po mga bossing. Ang map na po na yan mga bossing ay by order po yan. At national pa po tayo magkakaroon. So ito po mga bossing ay dadalhin po ito sa Mindanao. So yan po mga bossing yung ating map. So konting silip lang dyan mga bossing, mga idol. Pupunta tayo dito sa pangalawang selection natin mga boss idol.
So yan po mga bossing, yung pangalawang selection natin. Ito po mga bossing, bloodline din ito ay 3/4 sweater, 1/4 Boston. So magkapatid silang dalawa to mga bossing, mga idol. Nung isa natin na selection kanina na unang pinakita natin sa inyo. Yan po mga bossing. So magkapatid pong dalawang ito mga bossing, mga idol. So close up natin para makita niyo po yung kanyang mata. Kung gaano kagwapo po yan. Ayan po mga bossing. Ayan. So lipat tayo dito sa third selection natin mga boss idol. So ito po mga bossing, yung third selection natin. Ayan po mga bossing. 3/4 sweater naman ito mga bossing, 1/4 yellow legged hatch. Yung bloodline nito. Lipat tayo para makita na makuna natin ng mas magandang anggulo. So ayan po yung mga bossing. Straight comb lahat po mga bossing yung ating isasali para po sa ating parapol mga boss idol. So ayan po yung ating third selection. Guwapo, guwapo. So lipat na naman tayo dito sa ating fourth selection mga boss idol. So ito naman po yung ating fourth selection mga bossing. So ayan po siya mga boss idol. Bawat isa nito mga bossing ay lalagyan po natin ng bloodline. Kasama po yung wing band number ng ating mga nokis. So ayan po mga bossing. Fourth selection natin ito mga bossing. At isa-isahin natin ito. Dadalhin natin dun sa gradas. Gawa ng medyo sumama na naman po yung ating panahon. So ayan po mga bossing, mga idol. Gwapo din. So sa mga gustong tumaya, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Rey Kenan. At ilalagay po natin dito yung ating phone number. Kaya lang sa paglagay natin ng mga phone number mga bossing, mga idol, ay kailangan po tumawag po kayo sa akin o mas mabuting tawagan niyo po ako sa aking messenger para magkausap po tayo ng maayos at makikita niyo po ako mga bossing kung legit tayo o hindi. Dahil meron na naman tayong <clears throat> Kinukuha yung mga video natin at ina-upload nila. So actually mga bossing, mga idol, matagal na issue na yan. So ngayon, ang ginawa ko, bawat video ko ay lalagyan ko po ng phone number at saka lalagyan po natin ng Green Country Game Farm, GCGF, Gwapo at Magaling. So ilalagay natin dun sa caption at sa ating video mga bossing, mga idol. So yun lamang po mga bossing, at kukunin na natin dun yung ating 4 heads na mga broodstag quality straight comb at dadalhin natin dito sa ating gradas mga bossing, at dito na tayo mag-video. So dito tayo mag-video at palalakarin natin dito yung ating mga nokis mga bossing. So yun, ikakat na muna natin tong video at kukunin po natin yung mga alaga natin mga manok.
Mga bossing, ang ating first quarter, 3-part sweater, 1-part yellow-legged Dutch. Ayan mga boss, paparabol mo natin yan, ating first quarter. Good morning mga bossing, ang ating first quarter. Gwapong gwapo, straight home. 3-part sweater, 1-part yellow-legged Dutch. Ayan, oh.
1656.
01656. Mga bossing, ating second quarter. Another straight comb. Yan, sweater Boston po ito, ating second quarter. Broodstag quality, di mga bossing, dito lang yan. Sa Green Country Game Farm. Gwapo magaling. Happy niya. Mga bossing, ating second quarter. Another straight comb. Guwapo. Sweater Boston po ito mga boss. Sweater Boston. Wing
01605.
01605. Mga bossing, ating third quarter. Sweater Boston po ito mga boss. Sweater Boston natin third quarter. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Magaling.
One division.
Mga boss, another straight comb.
Ating third quarter. Sweater Boston. Yeah, 2-1, 4-1. Mga bossing, ating fourth quarter. Another straight call. 3-fourth sweater, 1-fourth Boston. Ay, gwapong gwapo mga bossing. Ating fourth quarter. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Kahit bumabagyo nyo. Bossing, ang ating fourth quarter. Another straight comb. 3-fourth sweater, 1-fourth Boston din. Gwapong gwapo mga bossing. Ayan na, ayan na. Rimba number 02214. Alright.
So ayun po mga bossing, yun na po yung ating 4 heads broodstag quality. So nakikita niyo naman dyan sa video kung gaano ka quality yung ating mga pinaparaffle po mga bossing, mga idol. So sa mga gustong sumali at tumaya sa ating paraffle, ay i-message nyo lang po ako mga bossing sa aking Facebook account o di kaya kay Kuya Daniel Casanova mga bossing, yung bayaw po ni Boss Martin Escolin na siya po yung nagpaparaffle dito sa loob ng Green Country Game Farm. So yun lamang po mga bossing at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idol. At God bless po everyone mga bossing, mga idol.